Gamit ang mga bangka, tinungo ng mga kawani ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan ang mga liblib na barangay sa bayan ng Anda, Pangasinan. Kanilang layunin, maihatid ang serbisyong medikal. Dahil kalusugan ang pinakaimportanteng programang tinututukan ni Governor Ramon V. Guico III, walang tigil ang isinasagawang medical mission sa bawat bayan, kasama na rin ang mga liblib at malalayong lugar. Pagtitiyak daw ito na ang bawat Pangasinense ay makatatanggap ng tulong medikal.
Super thankful po kami dito sa Cabalitian kasi we are from last mile school po kami. So, yung mga ganitong activity is minsan lang po dumating dito sa barangay namin.
Sobrang saya namin kasi hindi na kami tatawid ng bayan para magpa-check up, para bibili ng gamot.
Layon din nito na mailapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga residenteng hirap maabot ang mga pasilidad ng kalusugan. Naging bahagi ng paglilingkod ang libreng check-up, consultation, laboratory test at pamamahagi ng mga gamot at bitamina. Katuwang ng programang ito ang Provincial Health Office upang masiguro na naaabot ng tulong ang mga komunidad na nasa malayo at kadalasang kulang sa serbisyong pangkalusugan.
Maraming maraming salamat po. Lagi ko pong pinapahatid po, no, ang pasasalamat ng ating mahal na Governor Ramon V. Guico III. Ito po talaga ang kanilang layunin, ang ilapit po ang serbisyo ng provincial government dito po sa bayan ng Anda, sa barangay ng Siapar.
Kasabay ng paghahatid ng mga serbisyong ito ay namahagi rin ng mga food pack sa mga residente. Nagbigay ito ng dagdag ginhawa, lalo na ang mga pamilyang mula pa sa malayong parte ng kanilang barangay. Inaasahang mas maraming barangay, komunidad at mga bayan pa ang maaabot ng Kapitolyo para mapalakas ang adbokasiya ng probinsya. Ito ay ang maging isa sa pinakamalusog na probinsya sa Pilipinas. Valerie Desmaya, RNG News.